Laban na, panibagong araw, panibagong pahinga. Wow, bago yun ah. <laughs> Eh kasi naman mga kababayan, sa aming araw-araw na pag-iikot dito sa ating lalawigan, ngayon lang kami nakahanap ng pagkakataon para makapagpahinga. Alam nyo mga kababayan, masarap sa pakiramdam pag nagpapahinga kayo kasama ang kalikasan. Kaya naman agad-agad kaming pumunta dito sa ating ipinagmamalaking ilog. Yan nga ay ang Dupinga River na matatagpuan dito sa bayan ng Gabaldon. Yung pakiramdam na nalalanghap mo yung malamig at sariwang simoy ng hangin. Tapos kahit ano lang yung dala nyong pagkain, ang mahalaga ay nag-e-enjoy kayo sa bawat minutong lumilipas. Sa totoo lang, marami ng samahan ang nawala. Marami ng alaala na magsisilbing alaala na lang. Pero ang ilog ng Dupinga ay nandito pa rin. Kahit kailan, pwede nyong balikan. Kaya kayo kababayan, kung namimiss nyo yung mga pagkakataon na magkakasama kayo, kayong magkakaibigan o magkakapamilya, muli nyong balikan ang nakaraan. Sama-sama kayong bumalik dito sa Dupinga at gumawa ng panibagong memories. Panigurado yung iba dyan babalik dito na iba na yung kasama, o kaya naman hindi na babalik dito dahil may masakit na nakaraan. <laughs> At dahil kami nga yung grupo na simple lang, naggisa lang kami dito ng masarap na alamang. Yan nga pala si Dugong, ang pinakamasarap magluto sa aming grupo. Masarap nga din daw pala siya magmahal. Kaya naman, i-mine nyo na. <laughs> Ito naman si Mojako, ang pinakamaingat mag-drive sa amin. Kaya nga rin daw niya mag-drive ng matibay na relasyon. Ito nga pala si Elias, ang pinakabata sa aming grupo. Pero pumapatol din sa mas matanda. <laughs> Joke lang. Ay, grabe, kay sarap lang talagang pagmasdan ng napakagandang tanawin dito sa Dupinga. Tapos yung tubig, kay linaw, kay lamig at kay linis. Kaya sa totoo lang mga kababayan, wala sa lugar at wala sa oras ang pagiging masaya. Hanggat marunong kang umappreciate ng mga simpleng bagay at marunong makontento kung ano ang meron, tiyak panalo at magiging masaya ka. Katulad ngayon, tamang kain lang kami ng mangga. Tapos yung alamang napakasolid habang nakababad ang aming mga paa sa napakalamig na tubig. Kaya kayo dyan, kung nakakaramdam kayo ng lungkot, ng takot o kaya ng pagod, humanap ka ng pagkakataon para mahalin ang iyong sarili. Pumunta ka sa kalikasan dahil panigurado mare-recharge ka. Pumunta ka sa ilog at magmuni-muni. Isama mo yung mga tao na nananatiling totoo sa'yo. Jowa mo man yan, kaibigan mo man yan o kapamilya. Dahil maigsi lang ang buhay. Hindi mo deserve na manatili sa mga taong walang ginawa kundi ang saktan ka. Alamin mo yung halaga mo. Piliin mo yung mga taong may pangarap din para sa'yo. Dahil katulad ng lagaslas ng tubig sa ilog, gaano man kabigat ang iyong pinagdadaanan, tuloy-tuloy ang panahon tulad ng tuloy-tuloy na pag-agos nito. Hindi habang panahon nasa ganyang sitwasyon ka. Magtiwala ka sa iyong kakayahan. At syempre, wag mawawala ang pagtitiwala mo sa Lord. Dahil sa buhay, ang mga taong hindi sumusuko ang tunay na panalo. Ito po muli si Kuya Philip kasama si Elias, si Modiaco at si Dugo na patuloy na naghihikayat na ipagmalaki natin ang Nueva Ecija. Shoutout nga po pala sa mga kababayan natin na mula sa bayan ng Llanera at lungsod ng San Jose. Ingat and God bless!
Welcome to Dupinga River! Laban na!